Talagang sakripisyo ngayong mga panahon na to naman tayo may estudyante pag nagaling Pilipinas, sakripisyo talaga. Kailangan natin silang tulungan, kailangan natin silang gabayan mga kaurag kasi si
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun mga kaurag, nandito tayo sa North Mount Drive. Dito sa may malapit sa pinapasukan ng aking asawa na si Missus URAGON. Eh, ihatid natin sila. So maaga pa para sa pagpasok, kaya nagdaisipan ko maglakad-lakad dito. Kaya school yan mga kaurag. Kaya school to, loob ng school. Lawak ng school, lawak ng kanilang playground, no? Tayo naglakad-lakad mga kaurag. Eh, mamaya pang two thirty yung ating ating time. Eh, maaga pa. Ang ganda ng ganda ng puno, oh. Oh. Lapit na malaga siya mga kaurag. Dilaw na dilaw na. Ayan. Sayang din naman pagkakataon, nandito tayo ngayon. Eh, tayo nag-vlog na para may mga konting upload man lang tayo sa ating YouTube channel. Ah, ah, full na full na mga kaurag. Yan, oh. Ang ganda. Tapos, yan talaga naubos na oh, mga kaurag. Ubos na. Um, yung mga dahon nandiyan na sa lapag. Ayan, kalat na. Talaga naglaglagan ng mga kaurag. Yan, isipan lang natin maglakad-lakad kasi kung maghihintay tayo dun sa sasakyan natin na nakaupo, eh, sasakit lang ang ating puwet. <laughs> Ayaw sumama ng ating <laughs> Missus URAGON sa paglalakad. Nandun siya, alauna pa yung time niya eh. Ala, alas dos pala yung time niya. Kaya nandun pa siya. Eh, naghatid kami ng estudyante. Kaya napaaga, alas dose yung, yung time ng estudyante. Eh, napaaga kami paghatid. Tapos eh, hindi na kami umuwi para diretso na rin. Dadrop ko na rin yung aking mahal na URAGON. Tapos eh, pasok na rin ako. Ganito ang buhay namin pag ano, pag Huwebes, Biyernes mga kaurag. Ganito, eh, maaga kami umaalis. Kasi nga ano, maghahatid sa estudyante, international student. Tapos eh, hatid sa Missus URAGON natin. Tapos pasok na tayo. Talagang ano na. Buti nga uminit. Kanina maaga medyo malamig-lamig pero uminit na mga kaurag. Hapon na kasi. Ang taba na natin mga kaurag. <laughs> Hindi na tayo nakakapaglakad-lakad.
Ay, nako. Uh, supportahan niyo po ang aking YouTube channel, ang URAGON sa Canada. Mga kaurag, yung mga naliligaw, paki-subscribe and like and share naman po ang aking video para tayo umangat naman ng kahit paano mga kaurag. <laughs> At yung mga naliligaw lang po, ayan po ang panahon namin sa Canada. Oh, ang ganda mga kaurag. At maraming maraming salamat sa mga subscriber ko na hindi bumibitaw. Papasalamat lang ako sa inyo. Maraming salamat po mga kaurag. Ito po yung lingkod, URAGON. Diyos mabalos po. Eh mga kaurag, nahatid na natin ang ating mahal na URAGON uh, sa trabaho niya. Kanina nga pala naglakad-lakad ako dun sa sa habang naghihintay kami ng oras, lakad-lakad kami dun. Ayaw pala sumama, ako lang pala naglakad-lakad. <laughs> Kahit anong yaya natin sa ating uh, mahal na URAGON eh, maglakad eh. Kasi pagkatid namin dun sa estudyante, eh ano, ang aalis kami sa bahay pala mga kaurag, pasado alas dose, ya, alas dose kami aalis kasi ang time ng estudyante is uh, alauna, yan. Alauna, kaya marating kami doon ng ano sa school, sa Saint, ng uh, twelve forty to twelve fifty. Galing sa Airdrie mga kaurag. Tapos eh punta naman ako sa work naman ng aking ng aking mahal na URAGON. Eh, hatid ko naman siya doon, pero ang time niya pa eh alas tres pa mga kaurag. Kaya gagawin niya, tatambay muna kami doon, doon sa may pinagvlogan ko nga kanina, pinag-anuhan ko. Tatambay muna kami doon. Ang ginagawa ko doon, naglalakad-lakad ako mga kaurag. Kaya kanina nag uh, maganda yung panahon, mainit. Kaya nakapag ano tayo, nakapag-video tayo. Tapos eh pagkatid ko sa kanya doon, maghihintay kami ng hanggang ano noon. Aalis ako doon mga kaurag, mga ala, mga alas, alas dos. Gaya nga ito. Alas, mag uh, one fifty-three na. Saka na ako umaalis. Iniiwan ko na siya doon kasi papasok na lang siya sa loob, doon na lang siya sa locker maghihintay ng kanyang oras. Talagang sakripisyo ngayong mga panahon na to naman tayo may estudyante pag nagaling Pilipinas, sakripisyo talaga. Kailangan natin silang tulungan, kailangan natin silang gabayan mga kaurag kasi sino-sino ba man magtutulungan kung di magkakamag-anak, di ba? Ganun lang talaga. Um, bali, yun nga, ang nangyayari, ang nangyayari schedule natin yan, ng Huwebes hanggang Biyernes. Schedule natin sa mga estudyante.
Tapos pagkatapos ko ng pagkaalis ko doon, didiretso naman ako ngayon sa aking trabaho. Ang time ko ay one, ah, two fifty, two thirty. Ayan, two thirty. Nalilito na ako. <laughs> Bangag na mga oras, tsura ko. two thirty naman ang time ko. Eh, malapit na rin naman to, kaya saglit na biyahe lang naman papunta doon sa aking pinapasukan sa Pinkwood. Kaya tinatyaga-tyaga natin. Mahirap talagang ano, kasi bukod sa ah, maaga kang aalis sa bahay at uh, hatid mo sila, uh, tapos eh, papasok kang diretso, kakain ka na maaga. <laughs> Kaya ma- minsan maaga tayo nagugutom, hindi pa break time, gutom na tayo sa trabaho. Kaya min- minsan may dadala tayo ng mga, yung pwede kasing kumain doon sa pwesto mo, pwede kang kumain ng pika-pika, yung may dala kang mani, may dala kang chicherya, may dala kang kape, pwede ka doon sa pwesto mo. Kasi kahoy naman kami, hindi naman yung production namin, kahoy naman, hindi naman siya pagkain. Kaya pwede ka magdala ng pagkain, hindi naman makukontaminated ang kahoy, di ba? Kaya ganun lang ginagawa natin. Minsan may dala tayong mani, gawa na hindi natin mahal na Uragon, kain lang tayo doon habang nagkakape-kape, habang umaandar yung makina. Basta huwag mo lang pababayaan ang trabaho mo, ganun lang yun. Uh, nakikita mo tumatakbo yung ano mo, uh, pwede kang kumain-kain doon. Sabi nga nung aming manager, kahit magdala ka ng buong lechon dyan, latag mo dyan, kainin mo. Basta wag mo lang mapabayaan ang trabaho mo. <laughs> Di ba? Uh, wala naman silang problema doon. Basta tumatakbo yung makina na maayos at eh, uh, kahit kumakain ka dyan, oh, walang problema. Yan nga, kaya nagugutom tayo ng maaga. Kaya yun nga, babaon tayo ng mga ganun. Kaya kanina, eh, dumaan ako ng Dollarama, yun, wala akong baon man eh. Dumampot ako nito mga kaurag yan. <laughs> Kaya makakain natin mamaya ito. Babaunin natin sa pwesto natin to at uh, kakain-kainin natin yan. O utik-utikin natin habang may baon tayong kape. Diba? Ganun talaga. Para-paraan lang para hindi magutom. Kasi ang break time natin ay alas kwatro pa, tapos alas siyete yung isa. Eh, hindi na naman tayo nagbabaon ng kanin. Kaya ito mga kaurag, yun nga. Ah, dito tayo, dawi na tayo sa ating pinapasukan. Ah, hanggang bukas yan, ganito naman, ganito ang ating ano, hanggang Biyernes yan mga kaurag. Ah, minsan nga eh, ano, pag nag, ano tayo eh, naghatid tayo eh, tayo eh mag-video. Eh, ano natin, Na makita nyo na kasama ko ang ate, ang dalawa, ang aking mahal na asawa sa Uragon at ang, ang pamangkin natin na estudyante. Isa lang naman ang hinahatid natin kasi isa pang umaga, magpanghapon siya. Umaga at hapon ang kanyang klase. Yung isa pang hapon, pag Huwebes, Biyernes. Kaya mga kaurag, eh, kailangan mong tulungan at uh, mga kamag-anak naman at uh, mag-anak ni misis yung mga yan, eh mga bata pa, kailangan mong tulungan na kasi kung pababayaan mo talagang ma, mabibigla sila sa sitwasyon na dinatnan nila yung aral. Ngayon nagtatrabaho na rin sila pagka ano, may pasok pa sila sa pagkalabas nila sa kanilang school, eh diretso sila sa kanilang pinapasukan na fast food. Isa sa Burger, awang ko, uh, sa isa sa Jollibee nagpumapasok, Burger King yan yung isa. Kaya talagang ano, kaya dito ang buhay. Pagka dapat makahanap ka ng ng trabaho na nagbibigay ng lameya para uh, may working visa ka na, o magkakaroon, madali ka na makapaglakad ng working visa mo. Hindi ko lang alam kung paano yung mga diskarte sa mga ganun mga kaurag, yung mga estudyante na mga kakakukuha agad ng working visa. Pero aalamin natin yan para pagdating din ng ating anak na kukunin natin na bilang estudyante o bilang tourist, meron alam na natin. Uh, ngayon, eh, sa ngayon eh, talagang focus muna tayo dito sa ating mga naunang estudyante rito sa ano. Ay, mga kaurag, ay salamat ng salamat talaga ng marami. At uh, ito pangalawang ano ko to, pangalawang uh, pag-end ng vlog ko <laughs> kanina kasi nung paglakad-lakad ko ay eh, nagpasalamat na rin ako doon sa mga subscriber ko na hindi bumibitaw, na nandiyan pa rin at lagi na naka kahit pa paano ay nakasubaybay pa rin sa atin at naka uh, nanonood pa rin. At yung mga naliligaw mga kaurag, uh, please po paki-subscribe po ang aking aking channel at uh, yung kung mayroon pong mayroon pong ads yung uh, video na napapanood ninyo, huwag mo paki wag naman po paki-skip <laughs> para meron kahit tayong kahit pa paano. At uh, pakitapos naman po ang ating video mga kaurag at paki-like and share. Salamat po ng marami. Salamat ng maraming maraming salamat po sa ating mga naliligaw at mga dati natin subscriber na hindi bumibitaw sa atin. Ito po ang inyong lingkod, Diyos Mabalos, Uragon sa Canada.